O, tignan mo, may nababag, may nababag dito. Ang bihira, oh.
So, ayan, binalikan niya yung basketball court. Diyan, binalik. Hindi yung pinasok.
Ayaw pa ipatanggal to, oh. Yun, yun. Sampan nyo. Go.
That's a good project. Chicken wing.
Pinas.
Velasquez Corner, dandan na tayo, yun ha.
Sampan nyo yan.
Sa kulikit na lang siguro, no?
Ano yan?
O kaya sa kulikit, sampan nyo.
Okay na? Kagawad! Sige! Kagawad! Is dito kayo, nalagay namin yung gamit. Ay, iniwan namin.
Ito, Jun, naka-video naman eh.
Malay, kuya mo. Para makita
Yung mga gamit na itong booth, nilabas, nilagay naman dito. Para wala tayong bibit-bitin na mga gamit. Ang kailangan lang ay yung mismong booth.
Wala tayo dyan.
Ito, oh, patanggal nyo rin to. Oh. Kanino to? Tanggalin nyo. Hindi na kami hintayin pa.
Sa kulikit na lang. Akin na yung bareta. Lagay ko muna.
Pupunta ako dyan. Patanggalin nyo na yan, huwag nyo na kami antayin. Naantay nyo ako eh. Tanggalin nyo. Alisin nyo na yan, alisin nyo na. Tanggalin ko na. Oo, inaantay nyo ako. Tinitignan nyo kasi ako dun eh. Tanggalin nyo yan. Oh. Oh. Kahit taga City Hall eh. Oo. Oh. Nano? Ay, hindi na, naisampan eh. Ito. Patanggal nyo na yan. Tapos patikita mo siya, ano, MTPB to.
Pasensya na kayo, tayo. Babawalan tayo.
O, tignan mo, may nababag, may nababag dito.
Kaya nga eh.
Ang bihira, oh.
Kami na tayo, kami na.
Lon, patawag ka nga ng ano, MTPB. Patikita mo itong mga to, oh.
Yo, tanggal po lahat.
Kunin mo. Eh, tingnan mo, naglalababo dyan eh.
Lababo sa labas, diretso sa drainage. Diyan. Diyan, lababo sa labas, diretso sa drainage.
Kaya nga, oh, diretso nun, oh. Tingnan mo.
Yun na, direkta na ron.
Ang laki ng lababo, ang laki ng lababo.
Mantika. Sewage ng Maynila yung lababo.
Kasi pinapatanggal ko na, ayaw pang tanggalin. Pambira kayo ngayon. Ano yan? Ah.
Picture. Kala ko may courtesy call eh.
Alam mo kung ano yung lababo eh.
Kala ko may courtesy call dyan eh.
Oh, bahala ka daw dyan, sabi nun, oh.
<laughs> Planchado yung buhok natin na yan.
<laughs>
Pinaply ba? Kala ko pinadilaan pa ako.
Ano 'yan ginagawa niyo?
Clearing po, o eh, yung mga obstruction po.
Ah, clearing.
Kasi yung mga bangketa hindi madaanan.
Oo, tama 'yan.
Kaya nyo, mga matatanda, mga buntis, sa kalsada pa kayo dadaan.
Oo, pag in case, oo, totoo yan, in case of emergency. Tapos 'pag nakapitpit sila ng ano nila, oo, galit pa.
Galit sila eh. Kaya,
Kaya nga, eh. Paano yan 'pag nasugatan niyo, gigiba niyo talaga?
hindi, yung mga ibaba po muna. Yung mga nakaganon.
Ah. 'Di pa.
Tay! Huwag ka rito, tay, ha? Huwag ka dyan, ha? Kali po yan, ha? Kali yan, ha? Huwag ka na dyan. Puro niyan doon.
Sabi ka rito tungkol sa bato. Bato na kasi ito.
Oh.
Gigibahin na lang po yan.
Ay, bato na. Nakapatong na sa bangketa. Ito yung bangketa, oh. Ay, oo nga. Naku.
Alam mo, sige, ano? Hanggang kailan yan? Eh kasi yung pakiusap nyo, kali na yan, oh. Tignan nyo.
Oo nga po, alam naman po namin. Pagigiba na lang po yan.
Sige na, tanggalin nyo na yan. Ibahin nyo, ha? Kaya nagulba, ha?
O, sige po.
Yun, tanggalin mo yun, oh. Tinupi lang, oh. Mamaya, babalik nila yan.
Oh.
Archie! Oo, bakit mo mga tao?
Urong ka na urong eh. Urong din ako na urong. <laughs> Hirap habulin. O para hindi sa mga hindi nakaabot ng ating unang part ng video, ito kasi merong reklamo. So wala na raw madaanan yung kalsada at yung bangketa, wala na madaanan. Kaya pinapunta na ang nag-iisang General Sukat natin. Pagka medyo matitigas ang ulo ng kalye, talaga si General Sukat na ang ano, eh, pinapatawag eh. Jen, Jen! Pagka talagang mga matitindi na ang reklamo, ikaw na talaga ang pinapatawag eh, no?
Oo, eh pagka ganyan, kasi talagang minsan kailangan mapapakiusapan mo ng maayos. Pag hindi, makikipag-away ang mga yan eh.
Pero kung tutuusin, Jen, barangay na dapat eh, no?
Oo, dapat barangay nga eh, di ba?
Dapat barangay. So parang pinaka worst option si General na talagang.
Eh, barangay nga, kita mo, hindi nga nila maano eh.
Yes, okay. Yun ang General, walang pinipili yan. Pero napapakiusapan yan si Jen. Oo.
Oo, madali naman eh.
Napapakiusapan niya, lalo na kung talagang hindi mo matotolongges kasi yan si General Sukat eh.
Pinahanginan ko lang yun eh, kanina. Eh, dumapa uli, ibig sabihin may singaw.
Mapinahanginan mo lang. O di dumapa, may singaw na yan.
Oo, pinanginan ko lang, oh. Singaw yan, maliit lang. Kasi kung malaki yan, kanina pa dumapa yan.
Ay, ito may natikitan dito.
Eh, mabuti na yung ano.
Si Kuya. Uy. Velasquez, corner, Dandan. Ayan o, naglabasan na yung mga tao dito. O, nasa kalagitnaan pa lang tayo, puno na yung truck natin. Problema, may singaw tayo. Yun. Ayun na, ang dami natin hila.
Oo, tingnan mo yung kalat ng ano, ng mga tao. Hindi, pagkatapos nito, mano na muna tayo.
Yan, saglit lang, saglit pa lang tayo po.
Ito pa lang tong kalyeng to ha, ito pa lang tong kalye.
Hindi pa tayo nakakatawid sa kabila. Pagka mga worst case scenario at hindi na kaya ng mga barabarangay, si General Sukat na yung pinapatawag. At in fairness naman kay General Sukat, wala naman talagang pinipili ito. Ayan, binalikan niya yung basketball court. Yan, binalik. Hindi yung pinasok.
Ayaw pa rin patanggal to oh.
Binalikan ni General Sukat itong basketball court, oh.
Oh, tingnan mo, hindi pa ako umalis, ayaw nyo pa rin tanggalin oh. Sabi ko sa inyo, babalik ako eh. Patanggal nyo yan, nirereklamo na nga yan eh. Ayaw nyo pa patanggal, pambira kayo. Dapat yata rito, putulin eh. Dala tayo ng ano.
Di bale, puno kasi yung truck natin eh.
At tatanggalin yung court, wait lang. Saan lalagay yun, te?
Yun, may dala kayo gano'n, grinder. Grinderin nyo nga ito.
Ay, bakit tanggalin? Negative yun eh. Tanggalin natin mamaya.
Dito na, papasok na lang namin.
Eh, kanina pa, ha? Ayaw niyo ipasok. Kanina pa nga pinapapasok eh.
Kita mo, nakabalik nga uli ako. Gagrinderin ko yan. Lalong hindi nyo mapapakinabangan niya pag pinutol ko. Nakakaperwisyo eh. Ayun o, nakakaperwisyo na nga yung kay ni tatay oh.
Actually, ito yung reklamo, yung basketball court talaga.
O, kuya, huwag kong tanggalin. Baka bumagsak sa amin. Tatagal mo, nandito kami, babagsakin.
Ano ba problema mo, pare? Ha? Magkaka-traffic-traffic yan eh.
Doon na kayo, doon na. Balik na kayo.
May problema yata eh.
Hinihintay nila ito, mamaya pa dito.
Lalo lang kayo makaka-traffic dyan eh. O, baka biglang bumagsak yan, dadalawa kayo dyan.
Dapat ang intro mo. Para radio. Pang radyo. <laughs>
Pagtagal pa dyan, pare, baba muna kayo.
Hindi na lang mobra yung Tony.
Pupunta muna yung mga nasa.
Hindi mobra.
Wala pa naman eh.
Eh, favorite stick ko ng stick. Ngayon. Sa house. Astig yung batang yun. Oo.
Doon sa kabila.
Kaya nga eh.
Ako, paggabi.
Di pa tayo nakakalabas sa kalahati ng dandan, puno na.
Uy, shout out. Kita nita.
Boy Maso. Oy Brad, puno na kaagad oh. Di pa tayo nakakalabas ng ano.
Wala pa tayo doon. Tsaka doon.
Isa sa mga masisipag to. Uy, kita nyo naman sa mga video natin. Talagang hindi mo matatawaran yan. Boy Maso! Subscribe nyo sa YouTube, Boy Maso. Saka sa TikTok at Facebook. Para makatulong naman tayo, di ba? Hindi naman na yung mga yan, mga maliliit na channel eh, umaasa lang din yan kahit papaano, pang maintenance, pang allowance, hindi naman humihiling ng malaki yan.
Balik muna tayo kasi puno na eh.
Puno na, Jen. Punong-puno na talaga.
Oo, ano natin.
Sakay na kayo.
Sakay na, Jen.
Sakay na.
Sasakay na ako. Dito ako, dito ako.
Balik tayo, pre.
Papapaw.